Oy, spotted sixty percent off, two two ninety-five na lang to. Grabe tong Nike Blazer na to. Solid. Another one na nakasale. Ito. Angas. Ito pa isa, basketball shoes na nasa two thousand plus lang. Ito, Penny Hardaway shoes. And Immortality ni Giannis, meron nakasale din dito. Ito, three thousand nine hundred ninety-five na lang, K D Trey shoes. At isa pa, Dunk High. Grabe to. Napakalawak nitong Nike Factory na to, idol. Daming sapatos.
No, grabe yung trending. And now, napunta ulit tayo dito. Sale sila up to sixty percent off. And pasukin na natin. King of Intro is back. Yo, what's up YouTube? What's up mga tol? King of Intro is back! Andito tayo ulit sa Hacienda Silang, particularly here dito sa Nike Factory Outlet Store. And nag-trend to, no? Uh, nag-vlog tayo ng one month ago. So, nakailang views ba to? one hundred forty-two K views, no? Grabe yung trending. And now, napunta ulit tayo dito. Sale sila up to sixty percent off. And pasukin na natin. Pero bago ang lahat, kung napadaan ka lang sa ating channel, make sure na mapipindot mo yung subscribe button na nandyan. Hit mo na rin yung bell notification para every time na may video tayo, mapapanood mo. And pakipollow, pakilike ako sa aking Instagram, F B at syempre sa aking TikTok. So, ano pa ginagawa natin? Tara, let's do this!
Pasukin na natin tong Nike Factory Store dito sa Hacienda. And unahin na natin tong two thousand five hundred ninety-five na basketball shoes. Ang ganda ng colorway, simple pero maangas, idol. Isa sa pinakamurang mabibili dito. And another one na four thousand one hundred ninety-five lang na basketball shoes, Nike Precision. Ganda ng colorway, oh. Parang Oreo, idol, no? Isa sa mga solid yan na panlaro. And meron ditong Giannis Immortality ni Giannis, syempre. Solid din yan, no? Yan, maraming sizes dyan. Nakasale din to. Ah, three five ninety-five na lang to, idol, no? Yan, meron ditong another sale. Yan, three thousand pesos na lang na basketball shoes. three thousand plus rather. Eto pa, eight eight ninety-five na lang. Nakaless na din, no? Loud colorway nga lang, idol. Nike Air Zoom G T Jump. Oh, angas <laughs> din, di ba? Pangmalakasan yan, idol, no? Solid. Hanap pa tayo dito. Another one, seven five ninety-five na lang. Ito, Nike G T pa rin, idol. Oh. Another colorway pa rin. Yan, pangmalakasan, pang uh, dikdikan na laro, idol. Ito, seven four ninety-five naman. Itong LeBron. Uh, next, basketball shoes, parang graffiti style. Oh, isa sa mga pinakamura, two eight ninety-five sale na to. sixty percent off Nike Blazer. Oh, yan, no.
Eh, ang ganda ng suede material pa yan, idol, no? And another one na makikita natin dito, four thousand three hundred ninety-five na lang. Ano to? Nike S B. Oh, ganda ng colorway nito. Kala ko Presto nung una. Hindi. Nike S B, idol. Solid niya, no? Lifestyle sneakers. two seven ninety-five naman itong Nike Run na to, idol. Yan. Mga naghanap ng running shoes, ayan, marami. Ito, three one ninety-five na lang. Nag-less na nag-less another running shoes ng Nike. Pag Nike, kagandahan dito, lightweight ang running shoes nila, no? Nike Air Max Alpha, nasa three six ninety-five na lang. Ito, kagandahan naman nito, idol, meron siyang air sole, no? Sa may backside, ito pa yung isang colorway na nagustuhan ko rin. Yan, no? May air sole yan. Ito pang sale na to at four seven ninety-five na lang, tol. Ah, yan, Nike Renew na running. Ganda rin nito, no? Panalo yung colorway nito, idol, no? Ang gaan pa nito, lightweight. Hanap pa tayo dito. Ito, two six ninety-five lang to, idol. So, ang dami rin talagang pagpipilian ito. Another running shoes ng Nike. Na, ah, pwede yung training, idol, no? Nike training na rin, pwede siya. Ito, running shoes na isa. Ang ganda ng colorway, purple with a yellow swoosh. Ito, mura na rin to. two eight ninety-five lang din to. O, another running naman, idol, no? So, ang dami talaga in terms of running and basketball shoes. Ito, Nike Flex, nakakita tayo. Ito yung napiplex talaga, no? And magkano na lang to? At three seven ninety-five, idol, no? Another one na sale. Ito, five seven ninety-five na lang. Oh, solid. Zoom X. <laughs> three six ninety-five na lang from four six ninety-five. Yan. Dami ditong binagsak na slides. Magkano slides? one four ninety-five. Jordan Point Lane, nakakita tayo, idol, no? Ayan. Maraming size yan, tol, since outlet store yan. Yan, six nine na lang to. O, yan. Sale na rin, at least, di ba? O, angas, di ba? Hanap pa tayo dito, tol. Marami tayong makikita dyan. Yan, yung mga Jordan thirty-seven. Okay, ayan. Meron ditong purple. K D three. Ayan, nakasale three nine ninety-five na lang. Ayan, yung disstrap na K D three. O, laro ang K D, naghanap ka. By the way, X D R na rin yung technology nito, no? So, pwede any kinds of court. Pwedeng ipanlaro to. Ito yung walang strap na K D three, no? Bread's colorway, idol. Sale na rin to, three nine ninety-five na lang, oh. Ayan, yung mga LeBron naman na Witness. At daming color din yan. Daming stocks. Lahat ng size nandyan. Yan, four four ninety-five na lang, oh.
May differences lang between E P, no? Yung sinasabi ng kanina ng staff nila. So, mas mura yung walang E P. Ayan. O, ganda rin ang colorway. Very unique. Ayan pa yung mga Lebron, no? Uh, ito, Lebron Zoom naman to, no? eight six. O, ganda. Classic. two seven ninety-five naman to. Nakakita tayo ng Nike S B two seven ninety-five. Yan, simpleng simple. Kagandahan dito is gumsole na, idol. Hanap pa tayo ibang colorway. Ito, mala Boston Celtics naman ang datingan. And another one, ito naman mala, mala N Y. No, North Carolina rather pala. <laughs> Nike Court Borough, meron dito three four ninety-five lang, idol. Check out natin to. Para siyang padunks na, no? Parang papanda na ang datingan nito, tol. Solid, oh. Nike Dunk High Retro. twenty off, four nine ninety-five na lang yan. Nakakita tayo ng four four. Parang L A colorway yan, tol. Napakaangas, napaka-solid, syempre. Another sale na nakita, four nine ninety-five. Ayan pa. So, yung mga dunks, no? Ang dami rin dito, tol. three five ninety-five naman, this one. Ayan. Daming pagpipilian, basically. Ito, another, uh, running Nike Legend, idol. Ayan, daming sizes niyan, tol. Sale na rin yan, syempre. Ayan, two eight ninety-five lang. So there you have it, mga idol. Di na natin maisa-isa yan dahil sa sobrang napakalawak nitong Nike Factory Store dito sa Hacienda. And worth it dayuhin to dahil sale sila up to sixty percent off.